Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan, so shout out nga po pala kay Ma'am Rachel Velasco. Shout out po. And then, so for today's videos guys, magkakamada po ako ng kopra ni Uncle Dodoy. Ayan, so wala po dito si Kuya Dodoy, naglambat po sila. And then, tara na. Ito na po pala yung mga kakamadahin ko na kopra ni Kuya Dodoy. Ayan. So, tara, akyat tayo. Guys, magsisimula na po tayo magkakamada ng niyog. So, grabeng init po talaga. Sige lang. Pinipilit ko po kasing tapusin yung niyog na kukuprahin ni Kuya Dodoy para pag-uwi niya mamaya, paapuyan na lang po namin yung mga niyog. Grabeng init talaga, guys. So ayan guys, ganito po dapat ang pagkakamada ng niyog. Kailangan mo po silang ipagpantay-pantay. Ayan. So para maluto po sila. Kahit ito na lang po sana ang maitulong ko kay Kuya Dodoy magkakamada ng niyog. Ayan. So, dahil busy rin po si Kuya Dodoy, nandoon po sila sa dagat, nagalambat po sila. Tsaka ako po, nagpaiwan po ako dito sa bahay para magkamada ng niyog. Ayan. So, maya-maya po. So, ayan. So, maya-maya po papalingasan po namin. Ayan. So, ngayon po, hindi po kasi pwedeng palingasan dahil sobrang init po. Grabeng init. So, mamaya-maya pa po pag hapon na. Guys, katatapos ko lang po magkamada ng niyog. Ayan. Sana po nagustuhan nyo ang panonood ng video ko at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye-bye.